Hello guys! So eto, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store Business. Panibagong tips, panibagong usapan na naman po tayo dito sa ating uh, tindahan ngayon. So eto, uh, pag-uusapan po natin ngayon ang mga bago nating ahente, bagong delivery at bagong items po tayo, bagong update na yun, bagong update din tayo sa guys sa ating mga presyo dahil uh, may mga pagbabago po tayo na tuklasan dito sa ating uh, delivery at saka mga ahente guys. Sino ba sa inyo guys yung mga, mga ahente dyan? At kayo ba ay tiwalang-tiwala sa iyong mga ahente at hindi na kayo naghahanap ng ibang ahente guys? So eto, pag-uusapan po natin guys, uh, huwag po kayong aalis, uh, panoorin niyo po hanggang dulo dahil mayroon po akong uh, i-share sa inyo at natuklasan ko po ito dahil uh, matagal na po akong uh, nagtiwala sa mga ahente natin pero mayroon parang uh, mas uh, mas maganda as mas mura sa kanila guys. So eto, pag-uusapan po natin ang ating mga delivery at ang ating mga items na uh, mababa pala sa kanila guys. So eto, uh, proceed po tayo dun sa ating pag-uusapan. Ito yung uh, tinatawag na presyong bodega. So <laughs> ito yung tinatawag nila presyong bodega. Kumbaga dyan sa Maynila, uh, sa Maynila, bandang Maynila ay presyong Divisoria. So ayun, nakakatuwa naman yung ating uh, pag-uusapan ngayon. Kasi natuwa po ako sobra dahil uh, yung mga binibili natin dati sa mga ahente ay may mas may mas mura pa pala ng mga dalawang piso ang ibinababa dun sa items na binibili natin. So eto, uh, isa-isahin po natin dahil uh, mayroon po akong kaibigan na nagbigay sa akin ng tips na doon daw po ako kukuha mas mura dahil hindi naman po nila uh, ito basta-basta sinasabi. Basta doon po ang uh, binigay sa akin na tips at ito nga po yung kanyang resibo. Ibang-iba po doon sa ating mga ahente na voice uh, receipt lang yung kanilang hawak. Pero dito na ay uh, naka-booking na po tayo guys. Booking na po. To direct na po tayo doon sa uh, bodega. So yun, di-discuss po natin guys yung ating mga items na mas mura na kaysa doon sa ahente guys. Kagandahan pa dito guys, kahit uh, direct supplier na po sila, pag after booking ay uh, pre-delivery din siya, kagaya dun din sa ahente na nag-iikot ay pre-delivery din. Kaso nga lang, yun nga ang uh, nangyayari, mas mataas po dun sa mga ahente nag-iikot. At uh, minsan guys, yung uh, mga ahente ay i-compare natin yung presyo natin dun sa mga groceries ay minsan mas mataas pa yung ahente guys. So wag po tayo magpapatalo. Uh, suriin po natin maigi yung kanilang mga presyo ng mga produkto. Uh, sabihin nga natin, sabik na sabik nga tayo sa ahente, Pero hindi naman po natin pinag-aaralan yung mga presyo kung mas mataas ba yung sa kanila o kaya mas mura doon sa groceries guys. Kasi yung grocery na rin ay nagde-deliver na rin sila guys, kagaya ng ahente. So eto, proceed na po tayo guys doon sa ating mga items na sinasabi ko na parang presyong uh, divisoria, yung presyong bodega guys. So eto, eto makikipapansin nyo yung ating uh, Sito Sito Solo. So eto, ang three years na akong kumukuha doon sa aking ahente guys. Natuklasan ko, ang layo pala ng presyo nitong uh, Sito dito sa bodega price ng uh, U R C. So magkano ba ang ating kuha dito sa isang case nito sa bodega? So eto yung uh, presyo niya guys ay <clears throat> two hundred sixty-two lang sa kanila guys dito sa uh, bodega, uh, sa bodega price. Samantala doon sa ating ahente ay three hundred ten case yung isang ganito. So ang laki ng diferensya. So pag ito ay uh, i-divide natin sa isang piraso ay nagkakahalaga lang siya ng ten point nine. Ira-round off po natin, so magiging eleven pesos na ang isa nito guys. So kaya ang benta ko dito ang Sito Solo dati ay eighteen pesos. Ngayon dahil nakuha ko siya ng uh, mas mura ay magiging benta ko pa rin dito ay fifteen pesos na. So mayroon pa rin akong uh, tinatawag nilang five pesos na tubo sa isang pirasong Sito Solo. Kaysa naman ibebenta ko ng eighteen pesos ay meron po akong uh, eight pesos na tubo dito. So ang laki guys yung uh, kanyang uh, diferensya dito sa ating uh, uh, bodega price. So silipin pa natin yung guys yung ibang product ng U R C na kinuha natin sa uh, bodega ay ang ating mga manghuan. Ito yung manghuan ay nagkakahalaga lang siya ng seventeen pesos guys. So ito ang benta ko kasi dito guys sa manghuan ay uh, twenty-five pesos guys yung ating benta. Samantala doon sa pinagkukuhanan natin doon sa uh, sa ahente ay nagkakahalaga po siya ng eighteen point nine. So yan, bali i-round off mo natin, nineteen pesos na ang uh, kanilang uh, benta dito doon sa ahente guys. So napakalaki po ang ating diferensya. Ang ating uh, Piattos, ating Piattos ay yung benta natin dito ay forty pesos guys. Ang sa kanila sa Piattos ay uh, nagkakahalaga siya ng uh, twenty-eight point two one guys. twenty-eight point two one ang kanyang puhunan. Samantala doon sa uh, ibang uh, doon sa ahente natin ay thirty-two point two zero. So ang laki po guys ang kanilang uh, diferensya, two pesos na po ang kanilang diferensya. Ang ating mga ang ating Mister Chip, ang ating Mister Chip ay uh, presyo ng ating Mister Chip ay tinatawag na uh, eighteen pesos guys yung uh, kanyang uh, uh, capital ng Mister Chip, eighteen pesos. Yung malaki po nito ay benta po natin dito ay twenty-five pesos guys dito. Samantala dun sa kabilang, uh, sa ahente natin ng U R C kabila ay nagkakahalaga po siya ng nineteen point eight. So round up man, round up na rin natin yun ay twenty pesos na siya dun sa kanyang uh, ahente natin. So ayun, parehas lang naman guys yung kanilang uh, serbisyo. Uh, pre-delivery din siya at saka uh, pre-B O din, binabalik din. Kailangan lang dito guys ay uh, magkakaroon ka lang siya ng uh, tinatawag na uh, e-, kada every week ay makakapag-booking ka po sa kanila ng uh, mas mahigit pa doon sa um, five thousand. So marami naman po tayong product ng U R C at nagkukulang naman po tayo, nauubusan. So dinadagdagan po natin yung ating uh, uh, booking sa kanila. So ayun po ang kagandahan ang tinatawag nilang presyong bodega dahil uh, hindi nga po tayo uh, nagkamali, mas mura po doon sa kanila guys. Kaya ang payo ko sa inyo guys, kapag mayroon kayong tindahan o kaya sari-sari store na kagaya nito, huwag po kayong uh, magsasawang maghanap ng ahente o kaya supplier. Uh, marami pong mga supplier na pare-parehas ang product pero magkakaiba po ang kanilang serbisyo. At huwag po kayong uh, basta-basta magtiwala dun sa mga bagong uh, ahente. Tignan nyo maigi muna guys yung kanilang uh, presyo ng produkto, yung kanilang mga expiration date, yung kanilang items. Minsan mura nga pero malapit na ma-expire yung kanilang items guys. So uh, kagaya sa akin, meron palang malapit sa aking place na may bodega ay hindi ko po ito alam dahil uh, yun nga ang hinahan, ang kinukuha lang nila talaga dito ay ang tinatarget lang nila talaga ay yung mga malalaking wholesaler guys. Pero dahil nga nirecommend ako ng kaibigan ko dahil malakas ako sa U R C at malaki yung aking nakukuha, ay sabi sa akin ay mag-direct na lang po ako dun sa bodega nila at mas marami pa akong nakukuhang freebies. At saka nakakatuwa guys dahil um, may bago tayong natuklasan. So kung ikaw ay uh, nagtayo ng sari-sari store at may balak ka nang mag-put uh, up, mag-survey-survey ka na guys yung mga supplier, yung mga ahente, ay mag, uh, ano ka na, magte-take down ka na, magsusulat ka na sa mga not-, mga notebook mo, uh, aalamin mo kung saan sila nakapwesto, saan sila na, magkano ang presyo nila. Talagang pag-aaralan mo yan guys dahil uh, tulad nga ng aking sinabi, marami pong manlulukong uh, supplier o kaya manlulukong ahente. Minsan ikaw ay mai-scam pa dito. So mas maigi po guys, uh, i-double check po natin yung ating mga ahente, yung ating mga produkto kasi talagang marami pong mag, ma, mga mang-i-scam ngayon sa mga tindahan dahil tinatarget nga po nila yung ating mga store na Uh, i-scamin dahil marami nga po tayong araw, uh, uh, halos uh, buwan-buwan po tayo kumukuha ng maramihan. So ayun guys, ang ating uh, bagong tips, uh, mag-ingat po tayo sa sobrang init ngayon ng panahon. Nakasuspended po yung uh, pasok ng mga bata dito sa atin, kaya nakakapag-vlog po tayo ng dire-diretso dahil uh, kokonti lang po yung ating uh, customers dahil uh, wala pa po yung mga bata. So ang customers lang natin ngayon ay yung mga mga kabataan dyan sa court na naglalaro. Pero sobrang init nga po guys, kaya medyo uh, uh, wala pa pong uh, taong nagtatambay dyan ngayon dahil uh, mainit nga po. So alam nyo dito sa Ilocos ay uh, talagang uh, nag-warning na po sila. Uh, talagang uh, heat waves na po yung uh, uh, lumalabas dito, yung uh, heat index nga tinatawag. So nasuspended nga po yung uh, magmula sa private hanggang public ay suspended na nga po yung klase. Kaya ito guys ay mag-ingat po tayo, lalo-lalo doon sa mga senior citizens na uh, may-ari ng uh, sari-sari store. Alam naman natin na yung ating tindahan ay sarado, sarado, close na close at uh, hindi makasingaw yung init, kaya mag-ingat po tayo guys. So ayun muna guys yung ating bagong update dito sa ating tindahan. Nakahanap na po tayo ng ating bodega, bodega price na tinatawag. At huwag po tayong magsasawa sa ating uh, pagsusuporta dito sa ating YouTube channel, dito sa ating uh, Facebook page. At uh, maraming salamat po sa aking mga viewers dyan na nanonood dito lagi dito sa ating YouTube channel. At saka dun sa mga O F W na nanonood dito sa ating tindahan. Marami po tayong na-inspired ng O F W, yung ating mga kapwa uh, katim kasari na alam naman natin na kahit uh, sobrang init ng panahon ay nandiyan pa rin, na nakatambay dyan sa mga tindahan kahit walang customers ay nandiyan pa rin na nag-aabang. So kahit super init, yung ating sakripisyo ay talagang nandiyan pa rin tayo. Tapos uutangan lang tayo ng uh, matinding matindi, ay napakahirap po ang ating uh, sitwasyon kapag ganitong sobrang init guys. So also din po guys yung ating sipon. Huwag po tayo magpapakawalan ng mga ubo at sipon. Huwag po tayo magpapakawalan ng mga gamot dahil napakarami pong mga batang uh, nilalagnat ngayon dahil sa sobrang init guys. Kaya yung ating mga uh, gamot dyan na tempra ay mabentang mabenta. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga uh, viewers dyan. Thank you, thank you sa inyo, sa lahat ng ating uh, mga bagong subscribers. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel guys, pakiclick naman yung subscribes at saka yung notification, notification bell para ma-update ka lagi dun sa ating mga araw-araw na binibigay na tips dito sa ating tindahan. So eto, malaki pong naitutulong ang tindahan sa ating pamumuhay, sa ating araw-araw na pamumuhay. Kasi guys, dati ay hindi po ako nakakaipon. Ngayon guys ay nakakapagtabi na po kami ni Missus na nanggaling dito sa tindahan, at saka yung ating uh, pang-araw-araw na gastusin ay dito na rin po kami guys bumibili, dito na rin po kami bumibili sa aming tindahan para dagdag kita na rin. At yung ating mga uh, ibang investment ay na, na Huhulugan na rin po natin. So ayun ang kagandahan ng may sariling business, kahit maliit lang na ito, basta araw-araw ay bumebenta ay malaki po ang tulong nito. So mega mega shout out sa inyong lahat. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog ngayon. So hanggang susunod na vlog natin ulit guys. Bye!